Buong Mindoro Oriental. Ay nako, pwede kayong tumalon din eh, hindi na kayo makalusong. Ano yun?
Di ako paniwala sa pera eh.
Ano? Sino magbibigay? Sasali ako. Sino magbibigay? Sasali ako.
Kayo. Ala, iikutin. Ikot hanggang dito.
Oh, sige oh. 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 Oh.
Game.
Oh. 1,000 ang sino makauna, hasikan 500. Oh, sige.
Magkano? 1,000 muna, 1,000 to, 1,000.
Oh. Okay, ikot. Oh.
1,000 first.
1,000.
1,000 first.
1,000. Eh.
Oh, sasali rin ako din eh.
Oh. Oh, isa.
1,000.
Yo. Larga. 1.
Hanggang saan?
Oh. Oh. Ikot. Oh. Oh, ikot. Oh, yan. 1, 2, 3. <laughs> Wala pa! Wala pa! Pagod na sila. Oh my God, my God. Balik, balik. Oh, dito, dito, dito. Hoy, dito sa linya to, dito. Dito sa linya to, diyan sa linya yan.
Ikot pa, ikot.
Oh, ikot, ikot. Oh. Oh, dito, dito, dali. Back.
Ay, lugis na dito. Basketball player to eh.
Oh. Oh. 1, 1, 2, 3. Woo! Ta-da-da-da-da-da! Ah, may halal. Ah! Ah! First second! Oh!
Sikan, may premyo sikan.
Oh, first. Oh, 1,000.
Sige po.
Oh, second, 500. Wala na. Kapitan, talo. Wala. Oh, <laughs> ano lang, naglakad na lang. Ayan na.
Ang ingay!
Oh, next match.
Humapit na, humapit!
<laughs> Naglakad na ang tatlo.
Si Kapitan. Hapitan ko pa.
Akala ko ba ang tutulin nyo? Lakad na naman pala kayo.
Nag-slide na lang, dulas ako.
Ah, nadulas ka. Naku.
Dalas. Saan? Madalas na. Oh, dulas ng ganito.
Talo. Baklay.
Nag-slide ako, nag-slide.
Oh.
Mahabol ko sa ngayon isa na rin. Nasigawan mo naman, uy, humapit!
Mapit.
Sa haba ng buko na yan, kahit lahat dyan.
<laughs> Video re. <laughs> The best, the best ka talaga.
Daig yung plaza ng Naujan ang plaza. Mas maganda plaza. Kasama, pinicturean ko pa kayong narong nga po. Ay, baka ba yata. Wala pa rin eh. The best.
Uy. Mamarel. Wow, wow, the best. I love you.
Pag-away ang dito mga kalampornas, tingnan nyo. Mayroon ditong mga taong matatapang. Tingnan nyo. Ang mga taong matatapang. May dalang itak at flag. Tatapang. Yan o. Tatapang sila mga kalampornas. Wow.
Pag Pasko dito kaya puro may mga ilaw yan.
Ito lahat.
Ayan, oh, yung mga parang mga tawag dyan.
Yan, parang kastilyo. Ano,
Ay, yan, natawag ka pala. Nandini kami sana sa kasama ko silang lahat. Nagpunta kami ng simbahan Bato.
Sunshine pa, sunshine.
daming guyam ha, o ginuyam agad ya. Daming guyam. Yan. Katamis eh.
Nini, doon! Doon, Nini, maganda! Doon, maganda!
Hindi maliwanag tiya. Ito kitang kita. Kagandahan. Ito masahan malinaw.
Sa atin mo sa akin, oh, wala no.
Yan o, kita naman.
Dalas makita. Kita pa, ano na lang tumutol.
Hmm.
1, 2, 1, 2, 3.
Sama, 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 sama.
Kami ng ate ha, picture niyo kami ng ate.
Sama, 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 sama.
Sama, sama, sama.
Sama, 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 sama.
Sama, sama, sama.
Sama, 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 sama. Sama, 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 sama. Sama, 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 sama.
Sama, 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 sama.
Sama, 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 sama.
Sama, sama, sama. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Okay na. Okay na.
Ma-picture, ma-picture, ma-picture.
Ma-picture pa, ma-picture pa.
Ito, video. <laughs> Maganda po si.
Uy, sa gitna ka, sexy ka.
Ate, sali.
Sali, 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 sali,
sali, magpipinsan. sali, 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 sali. Picture, picture, picture. Picture, picture, picture. Video, are.
Butas to. Butas, kaya pala
Tama sa pako.
Butas, hindi ako makakashoot pa ganun.
Oo. Sayang tira.
Ano pa nirereklamo mo kaya na
Ayan. Bilog na bilog.
Para na makakashoot ikaw.
Ha? Shoot yan. Oo. Ito lang.
Isa-isa ganda. Hindi pa nahulog.
Yun, no? Shooter pala yung kabila. No smoking, no practice. Yun, no? Oh! Ano yung butas, oh?
Kaya pag di makashoot si Baka, hindi ba ito
Hindi nga na andar ang barko pag walang.
Crossing. Mendez. Yun ba lalaban?
Tapos ganun yun.
Natulo pa. Oo nga. Natulo pala.
Dahil labasan. Sobrang init dati din eh. Kaya may parang
Yun, no?
Ginanon lang.
Blessing.
Blessing eh. Yun oh. Oh, puta, size, laglag.
Hindi na tama eh.
Ba oh.
Uwi na sila no? Sila William.
Yo, sila.
Ay, layo eh.
Tama eh, shoot eh.
Babay mo na ating bag. Eh, pala.
Ay, sargo ko!
Aba oh, ito mo. Kagaling ah. Namamasa.
Pakontrola, wait lang.
Magaling, magaling. Patay oh. Maliit ang butas?
Maliit.
Maliit, maliit.
Mahina pa rin.
Yun, patay ng size.
Hindi na talaga tila alam sa eh.
Tinatakaw eh.
Walang tangal.
Oh, montage yun, montage yun.
Mukhang ulaga eh.
Ano?
Ano? Ano? Awit. Awit. Aldag. Oho. Aha.
Montage. Lapitan mo yung titira ng bola.
Wala mo ka.
Sayang yata effort ko dito ah.
Ako na mo. Oh, ako sunod mo. Dito yo.
Yun oh!
Hello.
Kita? Lupa eh.
Sasama pa ako.
Oh, tanggal.
Ano? Bali wala.
Yan.
Ba, eh, wala pa.
Oh, ha? Ano ka ngayon? Di huli-huli ka sa camera?
Bad shot boss, bad shot.
Ano?
Kitang-kita sa video.
Ha? Oh, ha? Oh, ha? Perdong.
That's it.
Oh, ha?
Ano? Ay, Yun.
Ano? Oh, oh.
Oh, yung 4.
Oh.
Naliwa po.
Diwa pa oh.
Oh. Ano?
Ano? Gano'n lang.
Ginanon lang. Aldag. Ah. Ah, wait.
Okay.
Tinawanan na.
Whoop!
Oh?
Yung inapakan ng paa.
Naatras! Naatras! May abante.
Hindi ko na daw.
Nagihot lang din nila.
Nagihaw doon, nagihaw.
Ako sundan mo ng kamera, bulim ako.
Oo.
Sige.
Ayaw na din namin tre, ang ano.
Labo.
Tira 4.
Oo ah.
Sala. Tira kalaban. Oh, kalaro pala.
Nahulog.
Walang hulog, boss.
Meron, meron, meron.
Yeah, start yo.
Be, nakakapagod pala mag-video.
Ayan na.
Taris ka.
Hindi ko makita yung bola eh.
Sala.
Kumakatutok ka.
Natabunan, natabunan. Uy, wala pa. Straight.
Magandang laban niya.
Yes, straight na straight. Ito, basta nga.
Yung banda dalawa.
Hindi tayo, hindi tayo. Hindi tayo sa kabila. Maganda-ganda rin. Yan na. Siya.
Ama na, ball.
Panar.
Sabay, sabay, sabay. Wag, wag, wag. Eh. Oh. Eh, wag. Wag, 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 wag. Wag, wag. Wag mo tagalan.
Dito yung dinadayo ng picturean sila.
Oo, oh, sarap oh. Tourist area.
Ilog ng Abaton.
Picture ba ko?
Iya, si Lunay. Si Lunay ito kabandar lang ng konti. Yung mangrove na sinasabi mo. Hindi ko pa napapasok yun eh, pero pupunta na. Yung mangrove, ano, park.
Lawak na ah.
Mangrove park. Lalangtan.
Hindi na lang ako makilala, hindi naman ako magbabayad.
Lawak ng ilog ah. Para ng dagat eh. Ay.